Yan na, naka-harvest oh. Sa farm, sa maliit na maliit na farm.
<laughs> Kasama si Tisay.
Kasama si Tisay.
<laughs> Ayan yung malunggay galing sa taas.
Ay. Ito yung galing sa taas.
<laughs> Bait si Tisay.
Yan. Ba't nandiyan ka na, Tisay? Ito, panghalo. Kasi lakas ng ulan eh. Shh, uy!
No!
Ito na lang ulamin.
Tisay! Sabawan natin si Tisay.
Baka gusto mo, Tisay, isama Tisay.
Wow!
Ito. Ganda-ganda ni Tisay, oh. Be?
Tisay!
Tisay. Yun. Tamang-tama to. Kasi lakas ng ulan. Sarap yung sabaw.
Uy, si Tisay mahulog. Hawakan mo muna. Nak, ibaba mo, nak.
Putulan mo na ng ulo. Challenge.
<laughs> Nak, ibaba mo si Tisay, nak.
Oh. Hindi ka makahigop sabaw pag hindi mo yung putulan.
Nag-dance muna para makahigop ng sabaw.
Ah, putol.
Nasaan na ba mag-init muna ako ng... Ay, ito pala, water. Uy, ibaba mo si...
Hoy!
Tama na, patay na ba?
Uy!
Mamaya naman. Sabi ko sa'yo.